Paano ma'am to? Pa-cancel mo na lang ma'am. Cancelin nyo lang.
Kaya nga, paano ba?
Sa cancel, cancelin nyo lang. Yung
Ano ba yan? Ano ba yung unang tumawag? Eto ba number mo? Ah, bakit nagdalawa yung booking?
<clears throat> Sa Joyride, sa Joyride.
Paano po ba yun? Saan ka ba? Joyride ka ba?
Opo.
Ay, yung Joyride, ang anak ko ang nag-book sa Joyride.
Saan?
Yung angkas ko ang binook ko.
Ah, nasa po yung anak nyo?
Nandun sa ba?
Tawagan nyo ma'am kasi hindi ako makakabiyahe pagkain ano eh. Yo! What's up sa inyong lahat mga paps? Isang mapagpalang umaga na naman. <clears throat> Kamusta kayong lahat? For today's video, babiyahe tayo kahit medyo makulimlim. At sana ay huwag tumuloy yung ulan, no mga paps? Kasi kung hindi, basa ang ating mga pututoy. <laughs> So meron na tayong first book mga paps. Dito lang to sa kahabaan ng Amparo 179 along Malanting Road, Malanting Highway, o kung ano man tong tinatawag na to. Lapit na, 230 meters lang. Papunta ito ng Center Mall, North Fairview mga paps. Medyo matraffic itong pupuntahan na to. So tara mga paps, samahan nyo ako ngayong araw na to. Samahan nyo akong bumiyahe at sana ipagdasal nyo ako na naway makapaghatid tayo ng safe, makauwi tayo ng safe ngayong araw na to mga paps sa biyahe natin. Alright? Ride safe everyone. Kamusta kayong lahat? <laughs> Sige, okay lang po, okay lang.
Sorry ah. Okay lang po.
Sige kaya. <laughs> Ha? Okay lang.
Ay, nauna sa akin kasi si Romy pumasok eh.
<laughs> Ah, sige, okay lang ma'am.
Oo. Sorry kuya ah.
Okay lang po.
Pasensya.
<laughs> Sige, okay lang ma'am. <laughs>
Pasensya naman eh. Huwag ka mag-alala.
<laughs> Paano ma'am to? Pa-cancel mo na lang ma'am. Cancelin nyo lang.
Kaya nga, paano ba?
Sa cancel, cancelin nyo lang. Yung
Paano ba yan? Ano ba yung unang tumawag? Eto ba number mo? Ah, bakit nagdalawa yung booking?
<clears throat> Sa Joyride, sa Joyride.
Paano po ba yun? Saan ka ba? Joyride ka ba?
Opo.
Ay, yung Joyride, ang anak ko ang nag-book sa Joyride.
Saan?
Yung angkas ko ang binook ko.
Ah, nasa po yung anak nyo?
Andun sa bahay.
Tawagan nyo ma'am kasi hindi ako makakabiyahe pagkain ano eh.
Sabihin ko po.
<clears throat>
Ano eh, ang tagal po talaga kasi gamit ko. Naglolo ko po talaga siya. Tapos lumipat ako sa Joyride na. Tapos lumipat ako sa Angkas. Sabi, ginising ko siya. Sabi ko, i-book mo ako. Kung ano mo ko na, ika-cancel ako siya. Sandali lang, sir, tawagan ko.
Pa-cancel nyo na lang ma'am kasi hindi ako makakapag ano eh.
Pa-cancel ang
Hindi ako makapag-book pagka hindi kinancel.
pa-cancel ang Joyride. Naantok pa kasi dito sir. Pero ang pumasok sa akin, Romeo.
Ah.
Ano yun? Kuya, pag ikaw mo nag-cancel sila,
Hindi, kailangan sila yung magka-cancel ma'am. Matagal yung proseso pag kami magka-cancel eh.
Tatawagan sa number ko.
<clears throat>
bigyan na lang kita.
Ay, hindi na po, okay lang ma'am.
Hindi.
Oh, hindi, okay lang po.
Hindi na.
Okay lang po yan ma'am. Bigay mo na lang sa kanya.
Hindi ko alam kung may ka-cancel niya eh.
Hindi, may number po ba siya? Bigay niyo sa akin yung number, tatawagan ko.
Sige nga po, baka yung number ko rin ang gamit niya.
Ay, number niyo din?
Sige, sige, sa try mo.
Pero yung number niya,
0912 811 5420.
811
Baka hindi niya na makancel kasi wifi eh.
pa, ay, 5420.
Kung sa akin naman, 20, oo.
Tawagan ko lang ma'am. Kasi hindi ako makapag...
Sa akin yan, dala ko yan.
Ay, dala nyo rin?
Dala ko yan.
Ah, pero, asan yung ano, yung...
Baka dito naka-install, eh may wifi sa bahay. Paano yan?
Pahirapan kung cancel ito sa
<clears throat> Eh, ano pa namin yan eh, ila-live chat pa namin sa, ano yan, sa office.
Babalik ako sa bahay.
Nandyan po ba? Nandyan sa inyo yung ano, yung isang account?
Opo.
I, ano,
I-install ko?
hindi, connect na lang kayo sa akin eh.
Dali lang, sir, ah. Kala ko natagal. <laughs> Buti di ba ako nakasakay sa kanya?
Ano po, connect ka na lang dito sa hotspot ko.
Paano po?
Buksan niyo yung ano niyo, yung wifi.
Eto po.
Ayan.
Naku, sir, sorry ah.
Ayan, tapos makaka-ano po kayo dyan eh.
Ikaw na.
Password.
Itaps, ikaw na lang magsakay, wag mo na i-cancel. Ay, sa'yo mo na ano eh.
Ikaw pwede ka mag-cancel, kuya. Oo.
Ano?
Siya na lang bigyan ko ng 50. Sige na, sir. Para sa abala. Sige na, kikitain ko pa yan.
<laughs>
Yan na.
<laughs>
Pero na, kuya, late na ako.
Sige, cancel mo na lang, ma'am. Cancel mo.
Cancel mo na lang daw sa ano, sa kanya.
Late na ako, kuya.
<laughs> Eh, na-double book kasi eh.
Hindi ko alam, kuya.
Dapat pag nag-book kayo, siguraduhin nyo isa lang.
Oo nga.
Ang tagal po talaga.
Kawawa kasi yung rider eh.
Oo.
Sa akin, ang layo na pinanggalingan ko.
Ang tagal naman po kasi talaga, kuya eh.
Makuha lang kita.
Tapos ang tagal mag-confirm. Hindi po siya, ayan na. Wala na. FC, na, kung nandun na raw ako, naku, maiiwan po ako. Oo. Magagalit yung doktor ko.
O tara na, ano na tayo. Biyahe na tayo. Cancelin nyo na lang yung ano, yung isa.
Siya na nga nag-cancel eh.
Cancel nyo sa akin para
Wala nga po akong wifi sa labas.
connect ka kay sir.
Nakakabahan ako sa amo ko eh.
Kasi sa kanila, sa inyo, mahirap kasi ang eh, namamadali ka na, abala ka tuloy.
Oo, sir, alam niyo po, kaya ko pong kitain yung ibabayad ko sa inyo. Pero yung oras ko po kasi sayang.
Naka,
Magagalit po kasi ang boss ko po, doktor, at nanghihintay po sa amin, puro Ford.
Ayan, ano na lang nyo, cancel. Punta ka na ng ano, angkas, yung angkas apps.
Ito.
Ayan.
Di ba ang hirap ng site namin?
Asan na yung ano nyo?
Ayan.
Hindi, yung ano, yung connecting. Ayaw mag-connect, ma'am. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10.
Diba, ay mag-connect siya naman, pwedeng mag-cancel, kuya, di ba?
Ayaw.
Wala kasi akong wifi sa labas, kuya. Hindi pa ako nakakapagpa-load.
Ayaw mag-connect eh.
Ah.
Hindi siya nakakonect.
Ano lang, kuya? Sa'yo na yan.
okay lang yan, okay lang yan.
Sige na po, sa'yo na yan.
Hindi, okay lang.
Okay lang.
Okay lang.
1, 2.
<laughs> Hindi, sa'yo na.
Eh, sa amin naman, walang.
Magtatampo ko pag hindi mo yan tinanggap. Okay lang yan, kuya.
Hindi, okay lang po. <laughs>
Talaga.
Ayaw mag-connect ko ano, ayaw niya, hindi siya makakonect. Ano ba yan?
Kaya nga, kuya, irat.
Ay ulit, ma'am, ano? Yari tayo dito. <laughs>
Hindi pa naman namin.
Oo nga.
Hindi ko talaga kabisado.
One book lang. <clears throat> Sige, ikaw rin, Pap.
Kuya, late.
Salamat ah.
Sorry, kuya. Kuya, late na late na po talaga.
<laughs> Hawak ka ng maayos, ma'am ah.
Kasi hindi ko talaga alam, kuya, kasi dalawa yung apps namin.
Kala ko ano, kala ko yung isang account nyo nasa anak nyo pala sa inyo rin. Eh, kung wala kayong
Hindi po kasi, sir, ganito. Una, number one na, nag-book ako. Pero walang nagko-confirm. Ang nag-confirm lang po talaga sa akin si Romeo. Hindi po kayo pumasok talaga sa app ko. Ngayon, lumabas ako ng bahay. Yung anak ko, sinabi ko sa kanya, joyride yung kanya, pero hindi ko number. Hindi ko na, ano ba? Tama ba? O number ko rin yung gamit niya. Tapos, kasi baka tumawag ka. Ang nangyari, sa kanya lang nag-detect.
Oo. Natawag nga ako eh. Oo.
Ngayon, siguro nakatulog, hindi niya pinatay.
Hindi niya, baka hindi niya na-cancel. Parehas kasi ano eh, kung makikita niyo yun na in-accept ko na.
Tuloy ako kay sir, sabi ko, binabayaran ko na nga siya eh, kasi okay lang naman yun, sir, di ba? Kasi sasabihin niya drop off, di ba? Pero hindi niya naman ako din drop off, pero binigyan ko siya ng kalahati, di ba?
Oo.
110 lang naman eh. 109, 110. O, binigyan kita ng 50, pero hindi mo ako na drop off. Ibig sabihin, kumain ka ng gas. At least nakipagkalahati ako sa'yo, okay lang.
Oo.
Kaya hindi naman siya sasama ang loob kasi hindi niya naman talaga ako na drop off, di ba?
So yun, shoutout kay Ma'am Ana na nag-double book Angkas at saka Joyride. <laughs> Oh, mapapanood nyo to mga paps, mapapanood nyo ito, i-upload ko sa ano, sa page ko. Na sana ano, sana maging aral na wag sana maging double booking yung ginagawa ng mga CS kasi nangyayari yon, kawawa kasi yung ano, yung mga rider. So magi-give and take na lang talaga yung mga rider kung sino yung magbibigay doon sa ano, sa CS. So hindi kasalanan ng mga rider yon kasi nag-accept ka lang, in-accept mo lang yung book. So nangyari kasi dalawa yung book ni ma'am eh.
Eh, sabay pa kami. Eh, hindi naman pala sabay. Nauna akong pumunta dun sa pick up location. Tapos, nung sasakay na si ma'am, eh, yun na nga. Na biglang dumating naman yung isang rider. Angkas. So, bibigay ko na sana sa kanya. Kaso nga lang, sabi ko kay ma'am, bago sana umalis, cancelin muna yung book sa atin. Eh, kasi, 'di ba, ano, may medyo hassle yung process ng pag-cancel sa atin. So, anong nangyari, bibigyan sana ako ng 50 pero hindi ko tatanggapin yun. Ngayon, hindi ko muna sila pinapalis kasi nga pinapa-cancel ko. Hindi naman makancel ni ma'am kasi ano, wala siyang data, wala siyang internet. So, anong nangyari, mas mabilis ata mag-cancel si Angkas, hindi ko alam. Yun, nagbigay na lang si ano, si Angkas. So, shout out kay Kuya, salamat. Buti na lang naabutan pa namin yung service nila dito. So, yun, sana dun sa mga kapanood nito na mga pasahero o CS ay sana wag po tayong ano, wag natin ugaliin na magdalawang book or magdalawang book man kayo, cancelin niyo na kaagad yung isa kung may nag-accept na. Alright? Thank you so much and ride safe sa ating lahat mga paps. Ingat po tayo palagi. So na-drop ko na siya dito, maghihintay na ulit ako ng kasunod na book.